Wala, wala na rin eh. Ano pa makukuha?
Di minahal mo ba?
Minahal ko yan sagad mula sa pool.
Mm.
Kahit anong dinaanan niya, binangon ko sa lupa.
Mm. Sa madalit salita, niloko ka. Pero hanggang ngayon, may nararamdaman ka pa sa kanya. Hello guys, for today's video ay may isa nga pala tayong followers na gustong manawagan. Ano kuya?
O, Nato Ramos.
O, si Nato Ramos.
Wala na.
Pakita mo yung mga kasama natin. Shoutout nga pala kila Mami Abang Vlog, si Ate Lovely at kay Kuya Nelson. May isa tayong followers dito na nakita ko. Tapos, gusto niyang gamitin yung pagkakataon na ito para maipahatid yung kanyang nararamdaman. Ito nga si Kuya.
Na.
Ibahagi sa atin yung nararamdaman niya. At na-broken kasi siya. Ngayon, Kuya Nato, sige, ito lang yung pagkakataon para ibigay lahat ng sakit na nararamdaman mo. Diba ito, di ba ito, tungkol to sa asawa mo na hiniwalayan ka.
Huli na eh. Hmm. Hmm.
Ngayon, itong unang tanong ko sa'yo, minahal mo ba?
Minahal ko yan sagad mula sa pool.
Hmm.
Kahit anong dinaanan niya, binangon ko sa lupa.
Hmm. Hanggang ngayon, may nararamdaman ka pa sa kanya.
Wala na, inano ko na yung mga anak ko. Bakit niya ginawa kung kailan malalaki mga anak ko?
Eh, pwede ko bang maitanong sa'yo, ano ba yung ginawa niya?
Ang dami eh. Magawa niyo na pala sila. Ito lang December twenty-five ko lang nalaman.
Sa madalit salita, niloko ka.
Ah, doon tayo. May, meron nga ebidensya dyan eh. May, meron akong scandal sa kanila. Pero hindi ko ninano. Kasi ayoko rin masira yung ano ng asawa. Hindi kami kasal.
Ay, di kayo kasal.
Hindi.
Mm.
Sa akin naman, kung babalik siya, tanggap pa rin.
Ay, ibig sabihin, sa puso mo, may, may chance pa na ano, magkabalikan kayong dalawa.
Pero ayoko na rin kasi di man ako taong tanga eh. Kahit ako walang aral, pero ginamit ko pag-isip ko, mabuhay lang pamilya ko.
Yung kuya, ganito, ah, ano yung gusto mong iparating sa babaeng gumawa sa'yo niyan?
Ang akin lang man, huwag niyo pabayaan yung anak kong babae.
Mm.
Kasi anak kong babae, minsan nakukontak ko, pinapatay yun pala, yung cellphone, yung cellphone anak ko, nasa kanya. Kagaya kagabi, pumunta ako ron, ah, doon yung matanda, al, doon po mismo sa bahay ko. Pero,
Si, sino yung tinutukoy mo matanda? Yung...
kilala nila yan. Mga tiga ko sa inyo, kilala nila yan.
Mm.
Kumpare pa nila, kasama ko pa rin sa trabaho.
Ngayon, ito kuya, bibigyan na kita ng pagkakataon. Ah, uh, sabihin ko na, ah, lahat ng gusto mong sabihin, sabihin mo.
Sige, lubos-lubosin mo na. Ang akin lang, alagaan mo anak mo. Kagaya ng graduation ng bata, May. Bayad na tayo sa eskwelahan. Sabihin mo, ikaw nagbayad. Ako nagbayad, anak, anak ko nagbayad. Huwag ka sinungaling.
Kuya, eto lang ha, tanong ko lang ha. Kung ganun pala ang reklamo mo, bakit sa akin ko lumapit, hindi kay Raffy Tulfo?
Hindi, hindi ako ano eh, kasi wala akong sapat na, wala akong sapat na dahilan para ebidensya, ganun.
Oh. Ah, ebidensya ganun. Pero kung sakali, gusto mo rin sanang ipa ipatulfo, no?
Ang akin lang,
Kung sakali, no, oo, may ebidensya, yun.
kung may ebidensya ako, kasi si Tulfo kilala ko eh, kailangan ebidensya eh.
Mm. Mm. Ayun lang. Ah, mm.
Yun ang mga akin eh. Pero, hindi na, sige na, ikaw.
Ay, sige, kuya. Okay na, sabi na.
Ayun nga guys, ah, sabi ko nga, bakit hindi sa Wish ko lang, sa Raffy Tulfo, ayun, ah, ginam- nakita niyo naman, akong Juts followers ko yan eh, di ba? Oh. Ayun, kung ikaw ma'am, ang mapapayo ko lang, maghawil, maghiwalay kayo bilang, siguro naghiwalay kayo bilang mag-asawa. Pero wag na wag kayong maghihiwalay bilang mga magulang sa mga anak ninyo. Tama ba ako?
Oh, the best. Tama yun, the best yun.
Ayun.
Pagmamahal sa mga bata.
Balay ni Batman! Woo!
Batman, batala.